Oh, nandito naman kami sa ano to? Masao.
Masao Beach Resort.
Masao View. Okay, 30 pesos ang entrance. Pasok.
Dito na po kami sa Masao.
Pasok.
Uy, saglit lang, may ano kayo.
Oh, mayroon kayong ano, mayroon kayong sticker. So, nandito na kami sa Masao Resorts dito sa Mati, Davao Oriental. Yan, hindi, yan yung area nila. Yan. Merong swimming pool, dagat. So, napakaganda din. So, ikot-ikotin muna natin yung ano nila area. Pasyal tayo dito, ikot-ikot muna tayo, tsaka mag-picture-picture. Tingnan natin yung kakaibang view naman dito sa Davao. Kasi first time ko rin dito nakapasok. Yan. So maiba naman yung ano natin. Maiba naman yung lugar natin. Wow. At napakaganda rito. You know. Medyo makalat lang kasi bagyo daw dito sa kanila nung nakaraang araw. Yan. Yan. Oh, ayan din dyan sa kanila. Oh, may tulay. Oh. Yan, pupuntahan natin yan, mga kabaknad. Pupuntahan natin yan. So, baba tayo sa baba. Yan, oh, kung napapansin nyo. Yan. So, pupunta tayo dyan. Ikot-ikutin natin yung ano nila, area. Wow. Okay.
Pwede eh. Pwede gani diri ka kaslon.
Pasyal-pasyal tayo. Napakaganda pala dito. First time kong nakapunta rito ba?
I mean, wait oh.
First time kong nakapunta rito.
First time talaga, talaga na talaga.
Oo. First time. Puro ako ano, Maynila, Maynila.
Diyan kami nakatira dati, oh.
Saan?
Yan oh, kabila.
Ah. Yan ang ganda oh. Oh, di ba?
Unahan sa pangig.
Oh, ang ganda ng view dito. So may iba naman tayo.
Kanina bundok ngayon.
Oh, ay pag Maynila puro bundok, Tagaytay, Baguio. So dito naman tayo sa ano, dagat. Yan, gaganda ng ano dito. Gaganda ng cottage nila oh. Yan. Ganda ng cottage nila. Ito yung ano nila pag gusto niyo mag-check-in dito, dagat. Tapos yung ilalim nito maraming isda.
Yan. Dito lang yan sa Masao. Masao? Masao. Masao. Ah, Masao.
Cottage, Canada, Mexico,
Oh,
Yung cottage nila dito, iba-iba yung pangalan, oh.
Denmark, ay, mga kwan ba?
Ibang bansa.
Egypt.
Ibang bansa.
France.
Oh,
Tsaka
Parang yung tinrabahuan ko sa Manila dati.
Germany.
Oy, France, Germany. At least nakaadto ta.
Ilang mga kwarto.
Germany.
At least naka-German.
Excuse po. So, hindi kayo nakarating ng ibang bansa dito, makakarating kayo. Mayroong Italy.
Oh, dito sa Haiti.
You know, Italy. Ito, Japan. So, yung pangalan ng mga cottage nila dito, ano, pangalan ng ibang bansa, Korea. Yan, may Korea, Libya. Hanapin ko rito yung Romblon. Libya. Mexico. Wow. Good morning po.
Buntag, sir.
Morning. Ito, New Zealand. Good morning, good morning. Makapasyal dito sa resorts nyo. Oman. Yan. So, maganda. Maganda. Sulit yung bayad mo, 30 pesos lang yung entrance dito. Pwede ka nang maligo. Pwede ka nang maligo. Sa 30 pesos mo, pwede ka nang maligo. Sulit. At yung pinakalas nila ay Qatar. Yan. Qatar. At dito sa dulo, hindi pa na under construction yung dulo. Siyempre, kinalawang na rin, sira na. Kailangan ayusin yan, no? Napakaganda. Oh. Dito lang yan sa Masao. Masao Beach Resorts. Dito matatagpuan yan sa Mati, Davao Oriental. So galing pa ako ng Davao de Oro. Napunta rito para mag-explore.
Portugal.
Portugal, at least nakaadto ta.
Yan.
Di ba man nila lang kasalang diri ba? Ay mo.
Oh, yan. Yay! Nakapasyal din sa wakas.
Masao naman ito.
Oh. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagdala dito sa akin. Yan.
Kaya maniwala siya.
Oh. <laughs> Yan. So, ano to, pang ilang punta ko na rito? Pangalawa. Pero nung pumunta ko rito, wala pa to eh. So, unang punta ko talaga dito sa Mindanao, dito sa Mati, Davao Oriental. Pero hindi pa city yung Mati noong araw. So ngayon city, ang laking improvement, lalong-lalo na sa mga kalsada, ang lalawak, ang lalaki at ang lalapad ng kalsada nila.
O, yan. Ang dami na, may mall na rin dito. Kompleto na. Yan. So napakaganda. So sana naman makarating, makabalik ako dito ulit. Yan. Okay. Oh, hindi nakatiis yung isa namin kasama, naligo talaga.
Sinsilyo na to.
<laughs>
Layo ng Davao de Oro tapos di ka maligo.
Davao de Oro. <laughs> Oh, Davao de Oro tapos nandito tayo sa Davao Oriental, oh, di ba?
Layo doon. Layo atong Davao de Oro, hindi ka maligo. Lugi kay ka.
Talon. Ligo, magsawa ka. Ako hindi na ako maligo, sawa na ako sa dagat.
Di lang
Dali, day ka nang layo, mi day.
Layo.
Kanang layo mi ba? Dito ka, GR. Ay, dito, GR. Dito ka dapit, day.
Dapat baliktad siguro.
Tama, okay raman nag man nag.
Oh. Okay. Uwi na kami. Uwi na. Oh, posing, posing yan. Sige. Oh, doy.
Udoy.
Oh, doy. Ah, toy. <laughs> Okay, uwi na kami. Oo. Bukas, uwi na rin kami. Uwi na talaga kami bukas.
Mo ni kakat-kat te.
Uwi na kami bukas ng ano, ng Maynila.
Cellphone.
Oh, kapasyal.
Sana yan pabigay ng anak.
Nakapasyal ako, nakapasyal. Nakapasyal na kami. Nakapasyal na kami.
Mahal ni Tino.
Balik ka ulit back do.
Oh, balik ako dito. Mga 10 years.
Nya pagbalik mo, ya tapos cellphone na ako.
Welcome to Denmark
Nakatungkod na ako.
and Canada, Brazil.
Canada. Ay, gi.
Brazil.
Yung giingon anak nila na te.
So dito ano to, parang ano, parang ano to dito no?
Australia.
Yung area na to.
Wala naman nilagyan.
Ito yung Asia.
You know?
Wala butang Philippines.
Yan.
Wala.
Asia yung function hall nila. Tapos dito sa kabila, <clears throat> Europe. Yan. Nagkanda bulol-bulol na ako kasi hinihingal na ako eh.
Oh, ninaog na po si ano? Go.
Okay, te, thank you.
Tapos, ganon.
Okay, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you for watching. Welcome, Masao Beach Resort.